Samantala, iniulat naman ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglatag na ng alok ang United Nations at Amerika para makatulong sa pagtugon hinggil sa nangyari nga po na oil spill sa may Limay, Bataan. Kasunod ito ng pagkalubog ng nakalipas na Bagyong Carina nga ng motor tanker Terranova. Sa ulat nga ni Environment Secretary Loyzaga sa punong ehekutibo, sinabi nito nga nag-alok na ang naturang mga bansa sa pamamagitan ng paggamit sa kasanayan nito na may kinalaman sa NOAA o Nationwide Operational Assessment of Hazards, gayon din sa environmental protection. Sa ngayon, ayon sa kalihim, ay anticipatory action ang kanilang ginagawa habang mahigpit ang ginagawa namang pagbabantay din sa iba pang mga rehiyon sa gitna na rin yan ng posible pang pagbabago ng trajectory ng tumagas na langis. Kabilang na dyan ang Region 3, Calabarzon at National Capital Region.
Oras natin, 18 minuto na bago makalipas ang 7 ng umaga. At tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Kinumpirma mga kabombo ng Philippine Coast Guard nga na tumagas na ang langis mula sa 9 na tank valves na karga ng lumubog na MT Terra Nova na parte naman ng Manila Bay ang pinangyarihan ng paglubog dyan sa may Limay, Bataan. Tayo nga sa ahensya agad na sinelyuhan ng divers mula sa Harbor Star ang nag-leak na valves at ipagpapatuloy ang operasyon hanggat wala ng tagas na matutukoy doon mula sa industrial oil fuel. At pinagpaliban naman ang paghigop ng naturang mga oil at yan ay dyan sa cargo industrial fuel oil mula sa Terra Nova dahil naman sa nag-leak nga yung valve. Bagamat ayon nga sa Philippine Coast Guard spokesperson na si Rear Admiral Armand Balilo, naka-preposition na ang kanilang kagamitan para dito. Prioridad umano na matakpan ang lahat ng valve na may tagas at kanilang isasagawa hanggang sa ngayong araw po ng Lunes, habang ang paghigop dito yung mga oil ay nakatakda naman simulan bukas araw ng Martes. Ayon pa kay Balilo, mababawasan ang size ng tumagas na langis sa 2 hanggang 3 kilometro na lamang. Una mga kabombo, sa 12 hanggang 14 na kilometro na naobserbahan noong araw yan ng Sabado. Paliwanag ng opisyal, marahil ay napunta sa ibang lugar ang tumagas na langis habang ang iba pa ay maaari namang na-disperse na. Samantala, nadiskubre ng mga opisyal ng tumagas sa langis ay mula sa isa pang barko, ang Jason Bradley vessel na lumubog naman sa barangay Cabcaben, Mariveles, dyan pa rin sa probinsya ng Bataan. So ibig sabihin, dalawang barko na po itong tinututukan para sa oil spill. Yan ay naitala naman itong araw din ng Sabado, bandang hapon, at meron din itong lamang diesel. Nagawa naman na matakpan ng divers ang leak mula dyan sa naturang motor tanker.